Spear News.
U S Army Attaché bumisita sa nine I D. Mga sundalo, pinarangalan sa kanilang natatanging tagumpay. Kagamitang pampasabog ng N P A nasamsam sa Masbate. Magandang araw, Bicolandia. U S Army Attaché bumisita sa nine I D. Ang detalye ihahatid ni Jiro Banania.
Personal na binisita ng attaché ng U S Army na si Colonel Peter Rowell ang himpilan ng ninth Infantry Division Philippine Army nitong Miyerkules, Abril labing-siyam. Sa pamumuno ni Major General Adonis Bahaw ay mainit na sinalubong ng Spear Troopers ang Amerikanong opisyal. Sa maikling oras na pagbisita nito sa division ay kanilang napag-usapan ang ilang isyong pangseguridad sa loob at labas ng bansa. Ang U S Army ay matagal nang kaalyado ng bansa at katuwang sa ilang programang pangseguridad ng bansa. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.
Mga pagkilala natanggap ng mga sundalong may katangi-tanging ambag sa kampanya ng nine I D. Narito ang report. Muli na namang binigyang pagkilala ng pamunuan ng nine I D ang mga kasundaluhan nito na nagpakita ng mga natatanging tagumpay sa kanilang mga ginagampanang tungkulin nitong nakaraang Lunes, Abril labing-lima. Ilan sa kanila ang mga kababaihang sundalo na nanguna sa matatagumpay na combat operations sa Bicol laban sa insurhensiya, gayon din ang mga tropang nanguna sa pangangasiwa sa aspetong administrasyon na nagresulta sa pagkakaroon ng nine I D ng mga tituladong military reservation.
Panatilihin lang natin ang kahusayan sa paglilingkod, uh, and the rest will follow. It will flourish. Hindi mo na kailangan magsalita pag po sila na mismo ang magsasabi na babae yan, kayang-kaya niya yan.
Sa gitna ng seremonya, hindi naitago ng Assistant Division Commander ng nine I D na si Brigadier General Jaime Abawag Junior ang pagiging proud sa ilang babaeng sundalong nabigyan ng mga pagkilala, kabilang na ang ilang batang opisyal na nanguna sa matatagumpay na combat operations ng nine I D. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News. Mga kagamitang pampasabog na samsam ng ninety-six I B sa San Fernando, Masbate. Yan ang balitang hatid ni Angelica Plarisan.
Nailayo sa banta ng kaguluhan ng ninety-sixth Infantry Battalion at P N P Masbate ang masayang pagdiriwang ng Rodeo Festival ng mga Masbateño matapos na madiskubri ang ilang kagamitan sa paggawa ng pampasabog sa bayan ng San Fernando nitong nakaraang Abril trese. Ang nasabing mga kagamitan ay nakuha sa madamong bahagi ng Barangay Ipil, San Fernando, Masbate, sa gitna ng pagbabantay ng mga otoridad sa naturang selebrasyon ng Rodeo Festival. Ito ay kinabibilangan ng apat na anti-personnel mines, detonator wire, bandolier, tatlong magasin at mga bala. Samantala, kinukundina naman ng pamunuan ng nine I D ang tangkang pag-aasik ng karahasan ng N P A sa Masbate at ang patuloy na paggamit ng anti-personnel mines na ipinagbabawal maging sa pandaigdigang alituntunin ng digmaan. Angelica Plarisan, Spear News.
At yan ang mga balitang aming tinutukan para sa pagkakaisa. Patuloy nating suportahan ang mga programang pangkapayapaan ng Philippine Army. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News.
Kung gusto nyo makatanggap ng mga balitang gaya nito,
Please like and share this video.
And subscribe this YouTube channel.